Kumusta mga ka-blessing and uh, welcome sa ating YouTube channel once again at uh, meron tayong uh, uh, balita. So I'm not sure if this is a blessing or this is a good news or bad news sa Pilipinas, pero para sa akin medyo negative, hindi magandang uh, balita para sa ating uh, bansa ano. So uh, nagsalita na nga si uh, President Donald Trump ng U S, uh, nag-post siya sa isang uh, sa social media. I'm not sure if this is from X, from Twitter, na post ni Donald uh, Trump. So, uh, ito yung tungkol dun sa pagbisita ni uh, President Marcos sa U S para sabi nila ay makipag-deal nga dun sa tariff o dun sa tax na i-impose sa ating mga produkto sa pagpasok sa U S. So yun nga, nagsalita na si Donald Trump dahil tapos na yung pagbisita ni uh, uh, B B M sa U S. Basahin natin kung ano yung sinabi ni uh, uh, Donald Trump. Sabi ni Donald Trump, President Ferdinand Marcos of the Philippines is just leaving the White House with all of his many representatives. Um, it was a beauty, beautiful visit and we concluded our trade deal whereby the Philippines is going open market. Okay, take note, open market with the United States and zero tariffs. Okay, the Philippines will pay a nineteen percent tariff. In addition, we will work together. We will work together militarily. It was a great honor to be with the president. He is highly respected in his country, as he should be. He's also a very good and tough negotiator. We extend our warmest regards to the wonderful people of the Philippines. <laughs> Okay, so um, pasensya na kayo, medyo natatawa ako ng konti kasi uh, alam naman natin yung realidad. Hindi talaga totoo yung ilang sinabi ni Donald Trump, which is wala siyang alam sa realidad na nangyari sa atin, sa bansa natin, sa Pilipinas. So number one, um, uh, ang, ang, ang medyo negative kasi dito sa sinabi ni Donald Trump, sabi niya, ang Philippines daw is going open market, okay, with the United States. Ibig sabihin, bukas ang uh, market ng Pilipinas sa U S. Wala tayong i-impose na kahit anong tax. Okay? Sabi ni Donald Trump mismo, zero tariffs. Diba? So, ibig sabihin, zero tariff tayo. Uh, ibig sabihin, hindi natin uh, sisingilin ang mga products sa mga galing U S ng tax. Okay? Pero ang Pilipinas magbabayad ng nineteen percent, which is dati ay twenty percent. So tayo ay naka-discount ng one percent. <laughs> So, uh, hindi ko, honestly, hindi ko maintindihan, hindi ko lubos maisip bakit tayo papayag sa ganitong usapan, sa ganitong um, uh, negotiations. Sinabi pa na tough negotiator daw. <laughs> Grabe. one percent lang ang nakuha mo na discount. Tough negotiator ka na doon.
Tapos ang U S free or open market ang, ang Pilipinas sa, sa U S, hindi natin sisingilin sila ng tax or anything. Diba? Zero tariffs. So, anong, anong magigain ng Pilipinas? Wala. Talo tayo. Talo tayo sa deal na to. Yun, yun yung masama. Makikita natin dyan yung uh, itong message ni Donald Trump. Makikita nyo dito sa ating video. So, hindi ko talaga, I mean, mahirap, mahirap intindihin, mahirap i-explain, pero actually napakaliwanag. Kayo na mismo ang magsabi, mag-comment kayo kung ano yung tingin nyo, kung ano yung palagay nyo dito sa um, naging negotiation uh, ni B B M sa ni Trump. Meron ba magigain ng Pilipinas? May advantage ba na nakuha? one percent and then sila sisingilin mo ng zero? I mean, di ba? Parang ganun na ba talaga tayo kababa? Ganun na ba talaga ang tingin nila sa Pilipinas? Ganun kababa na kaya na lang nilang, alam mo yun, patawan ng tax tapos tayo wala tayong igaganti na kahit ano. So, kung ano man yung dahilan, ano man yung rason ni B B M bakit hindi niya to na-negotiate ng ayos, hindi ako naniniwalang tough negotiator dahil one percent lang ang nakuha mo. Tapos ang U S wala kang kukuhanin, wala kang sisingilin sa kanila na tax. Di ba? nineteen percent ang sinis- sisingilin sa atin sa pagpapadala ng mga products sa galing Pilipinas papunta sa U S, and then sila galing U S papunta sa atin ay wala silang babayaran na tax. Napaka one-sided negotiation. Napaka hindi magandang um, uh, negotiation na nangyari para sa akin. Ano, personal opinion ko to, which is uh, kayo, kung may mga opinion kayo, pwede rin kayong mag-comment. Pwede rin kayong uh, magsabi kung mali ba yung sinasabi ko o kung tama ba ako. So, yun guys. Um, hopefully, hopefully ay um, magkaroon ng changes. Pero wala eh. Ito na yun eh. Diba? Agreement na to. So, nagkamaya na. Sabi niya, wala na to. Tapos na ang usapan. So, sabi niya, work together militarily. So, di natin alam. So, yung sinasabi ng iba, kinatatakutan ng iba, tayo daw ay, di ba, babagsakan ng mga, uh, I mean, what was na magkagera, uh, ang Pilipinas ay kawawa, ang Pilipinas ay madadamay, ang Pilipinas ang magsasuffer, um, basically. So, um, yun lang guys, yun lang. Uh, gusto ko lang ilabas yung aking opinion tungkol dito sa uh, message na to ni Donald Trump na ngayon ay kumakalat na sa social media. So, Hindi ko masasabi kung nasayang yung pagpunta niya sa U S ni B B M. Pero sa ganito, kung ganitong negotiations, ganito nangyari negotiations, sobrang sayang. Parang wala kang napala. I mean, na-meet mo lang just for, you know, para lang magka ma- media, ma- ma- magkaroon lang ng kung ano-anong um, exposure or something. Pero ang realidad, eto, tatax ka ng U S nineteen percent, diniscount ka ng one percent from twenty, naging nineteen. Pero ang U S, libre. Walang tax. Kakalungkot. So, yun lang guys. Thank you so much. And uh, comment kayo kung ano yung uh, tingin nyo. Kung pabor ba kayo sa nangyaring itong negotiations o hindi. God bless you. God bless the Philippines.